Ito ay hindi lamang upang makalikom tayo ng more than 110 million minimum possible proceeds from the luxury vehicles. Mas importante dito sa pera o pondo na maaari natin makuha ay ang simbolismo at ang pagpapahalaga natin na pag ikaw ay gumawa ng mali, ikaw ay mananagot at ang pera ng bansa dapat ay pakinabangan ng ating mga kababayan. Kasi alam ko naman, pag tiningnan natin yung kabuuan na maaari makuha natin sa pag-auction natin, 110 million, pag binuo pa natin yung 13 sasakyan, pag nabuo yun, 220 million plus. Sa kabuuan ng bilyon-bilyon hanggang trilyon na nawalang pondo, sang-ayon sa mga ulat, na yun ngayon yung tinatrabaho nila Justice Reyes, alam ko naman na yun ay hindi napakalaking amount, ano? Subalit ang importante, makabawi tayo at ang mensahe na galing sa ating Pangulo, gagawin natin lahat upang wag na maulit yung ganitong naging problema ng ating bansa. And then lastly, makakaasa ang ating mga kababayan, ginawa na po natin kagad yung mga immediate checks and balances, yung mga dapat na mga mekanismo ay inilagay na natin kagad upang wag maulit yung pagpapasok ng mga sasakyan na hindi magbabayad ng tamang buwis at hindi gagawa, hindi magsasubmit ng tamang mga dokumento. Mapapatigil na po natin yan sa mga mekanismo kagad nating inilagay dahil yan ay pinag-utos sa ating kagad ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So salamat po sa inyong lahat sa pagdalo niyo dito at sana'y maging matagumpay ang ating auction for today. Ito ay simula pa lamang, marami pa tayo auction. At alam niyo naman, hindi lang tayo nag-focus, nagsimula lang tayo doon sa Discaya Cars, pero ang utos sa atin at ang kasunduan namin sa ICI, we will be looking into at ongoing ngayon doon sa 14 pa na mga construction companies. Salamat po.